Sobrang maraming salamat po dahil po sa mga biyaya po na dumating sa amin. Sobrang salamat po. Salamat po, Mami Sonia and Mayor Ferdy po. Salamat po.
Maraming maraming salamat po, Mayor, sa pagpili po sa akin. Malaking tulong po ito. Thank you po. Maraming maraming salamat din po sa kanya. Napakaganda niyo na. Maraming salamat po, Mami Sonia.
Ay ano po, marami pong salamat sa inyo. Malaki pong pasasalamat namin. Malaki pong, malaki pong ano, tulong ito po sa amin.
Maraming po salamat sa pagbigay ni Mayor at saka ni Mayora. Saka dito sa aking mga binigay na gamot, saka kung ano man dito. Maraming maraming po salamat.
Maraming maraming salamat po, ah, Mayor Ferdy at of course kay Mami Sonia sa pagbibigay ng tulong sa aking ah, magulang at saka sa akin na rin po dahil dalawa kaming may sakit. Maraming salamat din po sa lahat ng mga nagbigay ng tulong sa mga konsehal. Hindi ko na po isa-isahin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.